Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Noong hindi pa nadiskubre ang social media apps, cryptocurrency, business process outsourcing o BPO, at iba-iba pang klase ng trabaho online ay sadyang pahirapan ang kumita ng pera. Malas mo lang kung hindi ka nakapagtapos ng pag-aaral dahil halos lahat ng kumpanya ay tumatanggap lamang ng mga aplikanteng nakapagtapos sa kolehiyo. Kung kulang-kulang ang iyong natapos ay medyo malabong makakakuha ka ng magandang trabaho sa ating bansa. Maraming mga talentong nasayang noon dahil hindi man lang sila nabigyan ng pagkakataong makapagtrabaho dahil hindi sila nakapagtapos sa kolehiyo. Hindi dahil sa hindi sila pumasa, kundi dahil sa hirap ng buhay kung kaya't hindi na nakayanang maipagpatuloy pa ang kanilang pag-aaral. Sa pagpasok ng makabagong panahon at sa pagkadiskubre ng iba't ibang application sa internet, ay nagbukas ito ng malaking oportunidad sa ating mga Pinoy para maipakita ang ating galing pagdating sa talino, talento at pagmamahal sa trabaho. Madaming mga Pinoy ang sumikat at dumami ang pera dahil sa mga oportunidad na ito, kung saan ay nakipagsabayan tayong mga Pinoy sa paggamit ng makabagong teknolohiyang ito. Isa ang Pilipinas sa may pinakamaraming gumagamit ng social media apps. Kung noon ay isa rin tayo sa may pinakamaraming gumagamit ng text messages. Ngayon naman ay isa rin tayo sa may pinakamaraming video na naipopost sa social media. Hindi lang saya ang nagagawa ng mga social media apps na ito sa ating mga Pinoy, kundi isa rin ito sa dahilan ng pag-angat ng buhay ng ilan sa mga gumagamit nito. Biglang lumobo ang dami ng mga online sellers sa bansa dahil sa magandang kitaan. Patok ngayon ang bintahan sa online sa TikTok ng iba't ibang mga produkto. Libo-libong piso ang kinikita ng mga sakalam sa online selling sa TikTok dahil sa napakaraming mga viewers nito. Gumanda ang buhay ng ilan dahil sa pag-a-affiliate sa TikTok. Nauso rin ngayon ang tinatawag nilang AI, kung saan ay iba't ibang pakulo ang ginagawa ng mga gumagamit nito. Baka bigla kang manamlay kapag marinig mo na may plano ang gobyerno na ipasara ang TikTok sa Pilipinas. Sa oras na mapatunayan nilang ginagamit ito ng bansang China para tiktikan ang ating bansang Pilipinas. Posible rin daw na gamitin nila ito para magsagawa ng ilang mga cyber attacks. Ayon kay National Security Advisor Secretary Eduardo Año, posible raw na ipatupad ng gobyerno ang total ban sa TikTok dito sa bansa sa oras na mapatunayan itong pwedeng gamitin ng China para sa pag-iispiya at cyber attacks. Ang TikTok ay pagmamay-ari ng Chinese company na ByteDance. Malaki raw ang posibilidad na makukuha nila ang mga data at pribadong detalye ng kanilang mga subscribers. Hindi raw si Secretary Año magdadalawang isip na irekomendang i-ban ang paggamit ng TikTok sa ating bansa sa oras na magkaroon sila ng konkretong ebidensya na makakapagsabi na ginagamit niya talaga itong pang-espiya. Paano na ito kapag matuloy ang ganitong plano? Dahil tiyak na maraming affiliate at AI sa Pilipinas ang mawawalan ng kita sa oras na matuloy ito. Maswerte lang ang mga nakapag-umpisa noon pa man at mayroon ng mga ipon at ilang negosyong naitayo. Pero sa mga kakaumpisa pa lang at sakaling maabutan ng pagban ng gobyerno sa TikTok, ay siguradong merong sasama talaga ang loob at siguro ang iba ay magagalit pa. Dito na papasok ang sinabi noon ng bayaning si General Antonio Luna.
Paano namin mapapakain ang aming mga pamilya?
Negosyo o kalayaan, bayan o sarili, pumili ka!
Kung mangyari man yan ay wala ka nang magagawa dahil sa gobyerno na mismo ang nag-uutos nito. Tandaan mo na lang na basta't maabilidad ka ay makakaya mo muling makapaghanap ng pera. Kung nakaya mo noon, ay siguradong makakaya mo ito ulit. Pero bago ka mawala ng pag-asa na mababan na ang TikTok ay kumalma ka ng konti. Dahil ayon kay Secretary Año, bago ipatupad ang total ban ng TikTok sa lahat ng mga Pinoy, ay uunahin muna nila ang mga ahensya ng gobyerno na may kaugnayan sa seguridad ng ating bansa. Ibig sabihin, pagbabawalan na mag-download at gumamit ang mga empleyado nito. Hanggat hindi pa ganon kalala ang sitwasyon sa pagitan ng China at Pilipinas ay pwede pa ring magamit nating mga Pinoy ang TikTok. Hanggat hindi naman tayo nagtatrabaho sa ahensya ng pamahalaan kung saan ay pwedeng ipagbawal ang paggamit nito. Ang pagban sa TikTok sa mga official devices ng gobyerno ay ginawa na noon pa ng ibang mga bansa, kagaya ng Estados Unidos, Australia, Canada, Britanya, France at New Zealand. Pinaniniwalaan nilang ginagamit ito ng bansang China para sa pag-iispiya sa kanila. Kung gaano tayo nag-uumpisang umistrikto sa China ngayon, ay ganoon naman tayo kaluwag noong nakaraang administrasyon. Natatandaan niyo pa ba nang payagan ng gobyerno ang kumpanyang dito na magtayo ng kanilang mga kagamitan sa loob o sa lugar na malapit sa mga military bases ng ating bansa? Ang sabi ng ilang mga analyst na delikado raw ito para sa seguridad ng Pilipinas dahil ang kumpanyang dito ay pagmamay-ari ng bansang China. Ganon din ang POGO na pumasok sa ating bansa noong kasagsagan ng dating administrasyon. Ayon kay Senador Ping Lacson noon, marami na raw ng mga espiya ng China ang nakapasok sa ating bansa Ang nakadisguise lang na nagtatrabaho sa Pogo. Kaya bago pa man maban itong TikTok sa Pilipinas, ay baka may mga impormasyon na ang China na nakuha sa ating bansa noon pa man, noong sila'y maluwag na nakakagalaw sa Pilipinas. Kaya sa mga TikTok affiliates at AI, tuloy lang ang pagpadami ng pera dahil matagal pang mangyayari na iban ng bansa ang TikTok maliban na lang kung mayroon silang mapatunayang ebidensyang nagpapatunay na ginagamit nga ito sa pag-iispiya. Ikaw, payag ka bang maban ng TikTok sa Pilipinas?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.